Cute morning! Andito kami sa ospital ni LoloPogi. Papacheck up ako sa aking doktor. Pero tingnan mo si LoloPogi, akala mo tulog. Naantok. Kasi wala pa eh. Wala pang tao rito. Pero actually, ano, eight o'clock yung kanyang schedule na nandito. Pero yung secretary wala pa. Yan, pakita ko yung paligid.
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said.
Cute morning! Ayan o. Diyan yung pangalawang pinto na yan. Yan. Diyan ako papasok dyan. Tapos yung secretary. Diyan. Yan. Tapos yan yung lusutan. Ay, si LoloPogi, oh. Kinuha ko na yung result ko. Nagpa-laboratory na ako. Ito na lahat. Okay naman yung result. Sige mga cuties. Bye-bye na muna. Yan si LoloPogi. Naiinip. Ako kasi may baon akong saging. Wala pa eh, oh. Alas otso diyes.
Hanap pa ng money. Money.
May nakalista na dong isang pasyente. Pangalawa ako. Tapos wala pa sila. Sige, mamaya na lang ulit. Bye-bye. Bye-bye, Lolo. Hmm. LoloPogi, saan ka galing?
Doon sa doktor.
Doktor? Kaninong doktor?
Pangalan ng doktor na yun. Doon sa, doon sa P D eight.
Kaninong, kaninong doktor? <laughs> P G, P G, P D H. Parañaque Doctors.
Oo.
Ngayon, si LoloPogi, galing na kami sa ano, doktor ko, nagpa-check up pa ako. Tapos yung mga result ng aking laboratory, okay naman, kaya may mga res-, bagong resita, mga maintenance. Yan, nagdiretso na agad kami dito sa S M. Kakain daw si Lolo sa Chowking, yung paborito niyang pagkain dito. Eh, bakit namatay? Kumakakutsara pang. Ito yung paborito ni Lolo.
Ay, meron pa pala yung ano. Ito yung take out natin.
Out yan.
Asan yung ano? Without. Pares lang yata. Without sugar.
Ay, ito, dito na yun doon.
Alin? Akin. Oh, ilagay mo yan doon. Yung tray. Tsaka ito pa. Yan. Sama mo na yung tray na yan. Si Lolo magiging ano. Doon eh. Ako. Masim ba?
Hmm?
Ito.
Asim.
Without sugar. Kain na muna. Kain na muna tayo. Lolo Pogi, oh. Tapos na. Magsisip-sip na sa <laughs> kanya. Ano. <laughs> Ba't ang laki ng sigarilyo mo? <laughs>
Intro yan.
Ha?
Inano ko kasi yung yellow yun.
Ang laki ng hose mo, ah.
Hmm.
<laughs> Hmm. Masarap.
Tinitingnan ko bakit maasim. May bilo-bilo naman eh. Maasim.
First time mo uminom niyan, eh.
Hmm.
<laughs> Meron kaming pasalubong kay Pau Pau. Ayan, oh. <laughs> Hmm. Oh, tingin tayong tinapay. Maglakad-lakad tayo. Mm. Sa paborito mong bread talk.
Pwede na pala, pwede kay pasay si ano eh.
Si Oro Boy.
Si Oro Boy. Ayun ah, may baby doon.
Ha?
Kay baby yun.
Oo nga. Ito, nacho. Mahina ang lakad ni Lolo Pogi kasi nga ano eh, busog oh. Busog ang matanda. <laughs> Kunwari ka pa, talaga namang mahina ka na maglakad. Gusto daw niya ng ano, yung paborito niyang bread talk.
Ito pa nga yun kumain. Tayo na kumain yan.
Ha?
Dito. Dito kaya yung meron lang din yun eh.
Oo nga, meron na. Meron na rin sa Chowking na ganyan, no.
Dati wala eh. Dati kasi wala yun.
Wala namang kanin. Gusto mo yung kanin eh. Pizza lang eh. Lalakad lang tayo doon sa tulay. Ala, umuulan, oh.
Hmm.
Uma, umuulan. Hello.
Wala.
Ayan, oh. Anong wala ka dyan? Namamayo nga sila eh.
Payong lang pero tingnan mo, tuyo oh. Tuyo kaya oh. Tuyo yung daan.
Umaambon.
Kalsada oh, tuyo.
Umaambon.
Dapat pala C R pala ako doon, ano?
Saan?
C R.
Ay, di pwede naman doon. Diyan sa ano, sa S M, pumasok ka. Diyan sa S M, pasok ka.
Ano?
Diyan, second floor.
Ayoko, hindi daw ako.
Ay, samahan kita.
Wala kang oras. Doon tayo.
Sa Bread Talk?
Eh, kung saan mo gusto.
Sabi mo, Bread Talk.
Ito, may Cardona to. Cardona.
Ayoko nga, matamis.
Diyan ka lang, oh, may McDo pa. Gutom na ako.
Wala na siya dyan. Sa iba na siya.
Ah, ganyan na ngayon, oh. Ito ba? Ayoko naman ako dito.
Aficionado. Tingnan ko na yung gustong-gusto ni Lolo. Ay, meron dong ano.
Nasa C R pa si Lolo. Si Lolo Boy. Si Lolo Boy, ang, ang bango naman. Amoy na amoy ano. Um, coffee. Coffee. Ang bango ng coffee.